Mga idol na naman.
Nandito na naman kami, mga katusok.
Ito na naman.
Mga bubo na.
Manghuhuli mo naman naman kami ng mga Shopee-Shopee. At saka mga Red Fighter.
Iba talaga ngayon na naman. <laughs> Panibago.
Kasi malaki ngayon ang buwan.
Ay, buwan mga idol. Mahirap na naman makahuli na naman ito. <laughs> Kaya,
Buwas pa ang ano?
Ganoon talaga ang buhay.
Buwas pang kadayo.
tsatsaga lang na naman.
At saka,
Pagka may matusok.
Tara, tara. Kamo. Ngadi.
May matutusok pag may nagpapatusok.
Manunusok kita hin kuan.
Ayan. Sana mapagpalang, mapagpalang gabi mga idol ngayon.
ganoon talaga yan.
At ingat lagi sa pagsisisid mga idol.
Katusok. Ay kuan nga di.
Kahit may buwan, tsaga-tsaga lang mga idol.
Malalim.
Ayan mga idol na naman. Nakahangir.
What?
<laughs>
Ah, saan pa yan?
Na naman mga idol.
Nakahagar yung bangka na.
Oh, taghumla.
Papakita agad, pakita kay. Ay, mga idol ay. <laughs> Pangalawang gabi na yan. Iba talaga, matindi talaga pangangailangan ni Para.
Pangalawang gabi na yan. Oo. May asa.
Ha. Ha.
<laughs>
Uh, panibagong adventure naman mga idol. Ah.
Damo hindi dit ulan, damo.
Yan, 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 yan. Bayan yan, bayan yan.
Damo hindi dit ulan.
Dadoy.
Nakasampay mga idol.
Hmm.
Ang pagka na mga idol.
Pipira kita.
Yung isa na yung kasama, andun na mga idol.
Pipira kita.
Tagdiris. Tagdiris. Kay pito man.
Oh. Pipito, ito dire. So, ito yan. Ano na, ito pagdatong. Okay.
Ayan, ayan, ayan. Uh, gasolina na mga idol.
Ilawin kami, ilaw, ilaw,
Medyo
Pero mga idol, mga sapit-sapit lang ang
ilaw.
malayo pupunta na mga idol spot ngayon.
nahuli namin ngayon.
Higuso na naman kayo mga idol. Balikan namin sa spot doon. Baka makahuli na naman.
Nice.
Ayan.
Saka, punta kami ng Victory. Sa Victory pupunta, sa Victory muna. Bago ang Higuso.
Ayan. Bayan yan, bayan yan.
Mm, mga kaplot, kaplot.
Mga ano?
Mga kaplot.
<laughs>
Hawak mga kaplot.
Hawakin, hawakin.
Huwag yung tiktigan.
Dito naman kami, mga kaplot.
<laughs>
Mga sapaakol kami, mga sapaakol. Mga sapaakol. Ay, ayun na, ayun na, ayun na, huli na.
Yung tribal.
Tribal.
Doon! Bitatago pa na nga eh. Malamig!
Masarap talaga sa tinula, mga idol, mga tribal.
Wow! Hindi rin lugod para para dyan.
Nice.
Hindi, buno malugod.
Di rin Red Fighter! Tidak man. Dagat ala.
Eh.
Eh, napari ka na ko. Sabi ko yun.
Isda Dalawa na.
Mga surahan. Yung din yung mga tag-aawit ano yun.
Wow.
Yun pa.
Eh, lumay kinabuhi.
Kasi si tatay, inupot yan para naman.
This one, this one. Eh, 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 eh.
Wala.
Eh, eh, eh.
Saan pinasag?
Eh,
Yung boss ko, ah, gulong,
Dol.
Eh, gani.
Nice.
Sino?
Wow.
Ipon, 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 ipon.
Ano yun? Nakita man?
Ipon, ipon, ipon na.
Sa kapaglugsong lala. Oo, sa kapaglugsong lala lugod. Ira.
Ira?
Oh.
Pwede na ka dumuli.
Mga three-fourth na.
Pagkalag.
Mga mga idol.
Pwede na ka dumuli. Pagkalag.
Wait, wait.
Aray. Ang surahan na naman. Surahan na naman.
Na naman.
At saka bilog.
Nakarami mga idol na naman.
Ano naman? Mamad.
Puno, puno. Yan na. Pagkakuan pala.
Ano pa yung panapsapan?
Ano?
Ano naman?
Nice. Wow.
Talaga.
Iba talaga mga surahan na naman.
Mga idol. Mabilis siya.
Dalawang surahan.
Ada, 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 ada.
Talaga. Aray, yan eh. Mga kanan.
Eh, bagod talaga. Eh, lang man isda. Nakadala.
Dida lang sa bangan. Hindi nila po sa nalagot sa bangan.
Nakadala. Mga madas. Hmm? Marami. Idol. Ayan.
Sarap talaga. Surahan.
Nakadala lugod.
Dala lugod sa bangan. Hindi pumani ko man lalara.
Samaral. Nice.
Samaral.
Wow, idol.
Nice.
Kada idol.
Wow.
Ba talaga ngayon? Three.
Kuan.
Sa akin mga idol. Sa akin mga idol. Mari pagkapuno. Ito. Ay, idol, ayun. Surahan mga idol.
Nice. Wow.
Surahan. Uwi na kayo mga idol. Thank you sa lahat. At nagbigay kami pang ulam ni Kuya yan. Pang ulam ni Kuya mga idol. Bigay kami.